Pinakainaabangan na parte ng programang ito na kung saan makikita natin kung gaano kagagaling, gaano katalento ang labing walong Missus Kalipi mula sa iba't ibang barangay dito sa lungsod. Without any further ado, let us once again welcome the Search for Missus Kalipi twenty twenty-three candidates and their talent portion.
Ngayon pa lamang po ay nais ko na kayo i-congratulate dahil alam ko po kung gaano kahirap ang pinagdaanan ninyo para kayo maging representative na inyong barangay. Asahan niyo po na kasama niyo po kami sa tuloy-tuloy at tapat na progresibong serbisyo sa Las Piñas. Asahan niyo po na patuloy ang paggawa natin ng mas maraming programa at proyekto para sa kababaihan na Las Piñas. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.
I will empower them using my voice that we are not just beautiful, but we are powerful, dimensional women, and we have this heart to help others. Together, we can make a significant impact in the lives of others and our life. Thank you.
Ang Missus Kalipi twenty twenty-three, congratulations to you. Your average score is ninety-one point six seven percent and coming from Barangay C A A B F International.